Parang pwede na rin ho, ari, ano. Yun, no? Eh po, naglilinis po tayo ngayon ng ating kamatisan. Aho, yan. Ating pong dinadamuhan na para po malagyan na ng pataba ulit. Oh. Ito po yung ating inuutay-utay na. Oh. At gawa ng marami pa rin pong kasunod na gawa ay. Lalaki na, kita po ba yan yung ating kamatis. Mamaya po ating ipupokus.
Yeah, ito na po yung ating mga kamatis. Oh. At rin na ho yung ating nalinis. Yan, ganito po magiging set up. Oh. May pahilig pa po tayo nito. Oho. Yan. Pahilig yung pa ganun ho na kaunti. Oho. At saka po napakaganda na rin. Na di nga po ba't ari ay ating pinagpatuluhanan, ano? Ay na ay mayroong gumulang na katawan, bunga. Ay ang daming binhi. Oh, gagawin nating panglipat. Yan, oh. Good news po yan, oh. Ay di ka't hindi na tayo bibili. Oh. Mukhang sisibol pa to, ah. Ang dami po, oh. Magiging binhi natin. Yun, oh. Yung iba nagisak pa lang, oh. Yun, oh. Ito po pa man din yung magandang patola dito. Siguro po palaki-laki natin ang kagarto. Tapos saka po tayo mag-akat. Dami ano po. Nakakatuwa po. Tapos ito na po yung buong ano. Buong ating kamatisang nalinis. Oh. Yan, ganito na po. Oh. Yan na. Medyo nagkakahitsura na po ano. Yan oh. Ilang days na po yan. Tapos po, nung nakaraan po ating tinaob, pakabila po naman ang taob oh. Sa lubungan. Ayan, nagpapakita na itong isang ito. Oh. Yun, oh. Ari, oh, parang nagpapakita na po ng maganda-gandang performance. Oh. Yan. Shout out po sa mga magkakamatis. Ahaw.
Ang ibig po ng kamatis, pag ako ang titingin, ay perming may tabon, oh, ang punuan. At gawa ho ng nung una na tayo ay nag-aano ng nakakaahon ng bundok, ay puna ko sa kanila. Pagkatataas ho ng tabon ay talagang parang dagdag buhay din po yun, yung taas dagdag ng tabon. Oh, yan oh. Ito oh. Ah, ang laki na nito oh. Nakisig na oh. Yan oh. Dapat po mas malalaki pa yung gahing lalaki. Yan na po ang ating naubra oh. Ayos na rin po naman ano oh. Kita na ah. Yan na po ang ating kamatis. Tayo po na may titingin ng ano, maigi pong maiulam din sa upo. Oh. Pangkonsumo. Tapos ay yung iba, ipo-pruning din natin yung mga hindi pa po na pruning. Oh, lamig. Yan ho, kagaya nito. Oh. May mga naano na uling pruning natin. Oh. Kailangan po nating mag-pruning. Lagi ko ito nililibot para may kabag ng maganda. Lakas pa ng hangin. No? Kawawa ang ano. Ang bilis din ng lumago eh. Napakabilis ding lumago na rin pruningin. No? Ito po tiyanong linis pagka yung na ano. Yun, may mga bunga na. Pipili lang tayo. Oh. Mga nagsababa pa po. Yan oh. Yan oh. Nasan pa ang upo? Maging maulamin. Maliit pa dito. Sa banda dito.
Kaya ho minamadali natin yung kamatis. Lipat na may dito. Oh, meron pa po mga ilan ditong ano eh. May mga dapat pa po bang gawin. Pasikot-sikot lang ho. Yun, oh. Yun, isa, oh, laki, oh. Areho, pwede na natin pang konsumo, oh. Yun, oh. Yan. Panalo to. Mm. Ang ganda. Makisig na ano po, oh. Pruning tayo dito. May ulamin na tayo. Ito kaya, oh. Parang pwede na rin ho, are, ano. Yun, oh. Medyo may ulan na po uli din sa amin, oh. Yan, oh. Ulan init po ay. Kumbaga parang bago pa lang po ba nagsasanib. Yung pa, isa, oh. Tayo pala makakapagtinda pa sa daan, oh. Yan, oh. Hindi na rin napansin. Naay po, hindi. Buti tayo umikot pa ng kaunti, oh. Yun, oh, laki, oh. Yun, oh. Mm. Makakapaglako pa sa daan.
Bumagsak na itong isa. Atin po ipapanhik. O, pagkalalaki po ng anong sibol, oh. Yan, update na rin po Ardini sa ating upo. Nagsasanib na po pati, oh. Yan. Nagsasanib na. Magsasalubong na po yung dalawa, oh. Talaga pong mananay yung arong. Ay, nakakatuwa, oh. Aray, oh, sanib na. <clears throat> Ayun po, salamat po ulit sa inyong pagsama. Ano po. Yan, dito na rin po tayo magtatapos sa episode na to. Yan, ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.